Grabe, siksik na siksik talaga yung araw namin.
Mm-hmm. Kape na.
Lahat ng galit kay Bobby, bibigyan natin ito. Ma'am Olive! Hello!
Yung ano lang.
Per ano po ba? Per gram po. one sixty? O, isa lang.
Oo.
Lahat ng order natin. Grabe, busog.
Yeah, we're going to out of town.
Uh, we're going to Tanay Rizal.
Mm.
Kala ko ba ikaw driver?
Diba? Siyempre ikaw.
Seatbelt ka, Mama Dong.
Teka lang.
Hindi nga kasya yung seatbelt, di ba?
Ay, ang taray naman ito, bad girl. Nakakap.
Diba?
Tomboyin ngayon.
Ano siya ngayon? Lalaki naman siya, kaya okay.
Ito na nga, guys. Ang aga kong umalis ng bahay. Dapat pala alas sais ako umalis. So, ayun na nga. Ang aga natin umalis.
Super early. Anong oras ang call time mo?
seven A M Anong oras na ba?
Di ba?
Hala, five thirty-six.
five thirty-six. Super early.
Hala, early kami ng one and a half hour.
Hindi, para maaga na tayo makakuha ng food pack, di ba?
<laughs> Wala sa isip ko, kala ko two hours biyahe. Ayos naman po yung park. So ayan, dahil maaga kami, tambay-tambay muna, kape-kape muna po kami.
Social, Starbucks, busy.
Diba?
Kaya yung mga hikahos.
At dahil dyan mag-cartwheel ka kasi nag-Starbucks tayo.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo.
Followers, dagdag naman po kayo.
Baka naman, di ba?
Pangkain namin today, guys. <laughs> Ah, di ba hindi namin kinaya yung aircon? Maginaw.
Pasosyal pa kami eh. Hindi pa pala kaya yung aircon.
Saka sa buto.
Ang sakit sa buto. Hindi na namin carry. Matanda na. Ang aga natin, nahawa ako kay Mama Dong. Si Mama Dong yung lagi maaga eh.
O, diba? Dapat ganon. Early bird catches the bird.
Eh, kanina di ba nagpalipas na nga tayo ng oras?
Oo.
Pandesal dun, no? Na-try mo na ba yun yung Edong?
Ay nako, alam mo yung pandesal na yan, huwag ka masyadong papandesal kasi puro yan starch, nakakataba.
Ay, wow!
Mm-mm, dapat ang inaano mo, wheat bread, mga ganyan lang. Saka huwag masyado maano. Kasi yung pandesal, Diyos ko, isang pandesal na yung daming calories, pero daming ano, pampataba.
Kaya ka pala pumayat, no?
Yes. Kasi bilang health conscious tsaka fitness coordinator, dapat alam mo yung mga kinakain mo, no?
Konti.
Eh, ewan ko sa'yo.
Kaya ka nananaba eh.
So, alam niyo na guys, kaya, kaya ko sila tinatawagan pag wala si Katie. Para malibang-libang naman ako. Kasi kung wala sila, baka nagda-drive ako dito kami dalawa ni Regine. Tapos ano, nagmumuni-muni may, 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 may paluha habang nagda-drive, no?
Hanggang sa lumagpas na tayo, kakachika natin.
Ayan!
Lumagpas na kami sa location.
<laughs> Okay lang naman lumampas kasi maaga tayo.
Maaga pa naman kami.
Oo. Mga tambay.
Waiting dahil super early na.
Waiting sa almusal.
Mm-mm.
Ganun.
Mamaya ang eksena natin pag kukuha tayo ng food. At ano po kami, uh,
Isa-isang la, lala, isa-isa, isa-isang lalabas sa kotse, ha?
anim po kami, no?
Tsaka kung nga hindi tayo magkakasama, ha?
Nakakaloka.
Basta walang pansinan.
Masosolve yung isang araw namin na food. Yan ang masarap pag may taping.
Okay, welcome to Sanggang Dikit Taping, mga Yaya
Yeah!
Yeah.
Bells.
Happy Monday!
O, diba? Kasama ko yung dalawang yaya ko, ayan. So, kung so may kailangan ka sa yaya ko,
Dito libre ang pagkain.
Disney Princess.
call them lang.
Yung yayang expensive.
Oh, <laughs> thank you po.
Breakfast na.
Tuwan-tuwa siya, di ba?
Salamat, Kuya Bogart.
May putok.
Ay, sus!
Na.
Ano?
Itago kaya natin muna, sumuha ulit tayo doon.
Oo, kunwari wala pa tayong break.
Alalala.
Restroom.
Ano po?
Sports club restroom ka muna ha. Trihog to. Tapos eto sa baba, tigil na to.
Time check. Kaya pa.
Iba nga. Ginising mo ng two thirty.
<laughs>
Tapos balik tayong aga-aga. seven pa call time.
Ito isa din mo.
Siyempre nagtao dito para at sa mata pag naboboard.
Hindi halata.
Mm.
Malapit ka. I am Charlie, I heard everything. Talagang,
Hi, hi, I'm Charlie. I heard everything.
talagang,
Talagang sinabo mo si, talagang sinabo mo si, si Bobby mula ulo hanggang kaluluwa.
anak pa rin siya ng
Ay, parang, Mark, parang na-perfect mo ngayon. Parang kanina hindi.
Oo, kanina. Utal-utal.
Oy!
Oo nga. <laughs> Ah!
Hindi, maano lang kasi yung pagkakasulat.
No.
Oo.
<laughs>
Sino ba nagsulat?
Ako.
Ah, di ba?
Ha?
Parang ang gulo ni Mark.
Ang gulo mo, Mark.
<laughs>
Alam, ano, Mi? Kaya pa? Di ba ang hirap? So, ano na? Lahat ng galit kay Bobby. Ano?
Lahat ng galit kay Bobby ay kaibigan niya ang tingin ko.
Sophia.
Lahat ng galit kay Bobby, kaibigan tingin ko. Mark, ang gulo mo.
So, kaibigan na tayo. Parang ganun lang yun.
Ginugulo niya po kami aga namin gumising. Yes? Okay ka pa?
Kaya palaban pa.
Kakanta ka ng ano, dahil sa bawal na gamot.
Kailangan doon. Ano oras na ba?
Kuya Willie Guard,
Dahil... Ano?
mali yung deliberation. Dapat walang
Ah, another round.
Okay, go.
kaya. Dapat, ang, ang thinking mo, so lahat ng galit kay Bobby, kaibigan ang tingin ko. Kaya kaibigan kita.
Ah, diba? Ang taray ng acting coach ko talaga. Uy. Driver na, acting coach pa. So, ayun na nga, guys. Pack up na. Wow, isang eksena lang pala today. <laughs> Ano tawag dito? Basta dingding. Ah, diba? Pretty. Sayang wala sila Mama Dong. Puntahan ko na. Baka naghihilik na sila. Comatose na po. Comatose na. Kaya pa ni?
Yes. Hmm.
Kaya pa ni? <laughs> Nangapit bahay ka na.
Nga eh. Nangihingi ko dito baka may extra pagkain.
<laughs> Ay, driver ko na nangapit bahay.
Ay, ito Tommy na.
Tommy na. <laughs>
Nahihiya ko five hundred kay Bea. Mabait kasi si Bea.
So, hi mga my loves! Ang episode ko today is Mandamay ng Puyat! <laughs> With Mama Dong and Yanyan.
two thirty.
With Regine.
Gumising kami.
O, diba? Ito po yung episode namin tonight, <laughs> today.
Ang ending, alas siyete pa pala.
Ayan, diba? Ang saya ng content namin today. Diba?
Puyatan. Tinan mo, oh, kulaba.
Kumusta? two A M gising na siya. <laughs> At ako naman, isa ding biktima dahil three forty-five gumising na ako. Tapos, bago mag five thirty, malapit na ako sa location. Eh, seven A M pa yung call time, diba?
Para kami na nagtayo ng tent.
<laughs> Mga baon.
Marami na.
Kain muna kami.
Kain muna kami.
So, alam mo na, episode for today. Episode for today is damay-damay ng puyat.
Damay-damay.
Puyatan.
Ay, salamat Lord sa trabaho. <laughs> Bili.
Oo. Kasi wala nang trabaho kay Ma'am Olive.
Hi, Ma'am Olive. We miss you. Olive's Restaurant.
Oh my God!
Ma'am Olive.
Oh, nagparamdam siya.
Ma'am Olive, bakit?
Ma'am Olive! Hello! Kahit bad girl ka, okay lang. Diyos ko, nakakain na naman po sila.
Namantikaan na naman ang bibig.
Mm, kaya talaga sumama yan eh. Kasi totoong ginagawa nila pag walang work, nagbibilang ng butike sa kisame.
Craving satisfied.
Aba!
Inasal.
Aba, craving satisfied pa. Kasama namin. Nanap ko. Mama Dong. Nagdasal ka?
Hindi niya kailangan.
Ano? Ano?
Praying.
Naiinip na po kami dito.
Ay! Ay, dalawin yung swimming pool natin.
Um, mag maglalaro muna kami.
Magsus- magtutulakan kami sa pool.
Ano lang yan?
Para mabasa kami.
Sama pa more, di ba? Oh, damay-damay na.
Okay, pack up na kami.
We're going
Yes!
We're going home.
Salamat po sa food.
Nakakain kami.
Salamat po sa food ng taping.
Thank you hanggang dikit. Nakakain po kami for today.
At may uwi pa.
Yes! Ay, uwi pa talaga.
Mm,
Good morning! Ulang umaga po. Sabi wala daw ano, wala daw bangko today, pero magpupush po ako ng lock. Kasi may kailangan po akong ayusin. Tapos pupunta po kami ng palengke kasi bibili kami ng...
Halaan.
Siyempre gusto ko halaan. Number one yan, halaan.
Okra.
Okra. Masarap ba yung okra? Hindi ko... Isigang, magsigang tayo.
Hindi, ano lang yun, steam.
Bleh. Pangatlong beses ko palang nakakain ng okra sa sinigang, masarap.
Masarap.
Pag sa steam, hindi ko pa na-try.
Tapos sasawsaw mo lang sa toyo na may kalamansi, na may sili.
Eh?
Sawa na kasi ngayon yung mga kaldereta, menudo.
Nakasawa o medyo mahal din.
Wala kasi tayong pambili, mahal ingredient.
Kita niya guys, wala talaga akong kasama dito pag wala si Katie. Kailan ka pa huling na malengke?
Hoy, hoy, huwag ka muna umasa.
Ay pala, palagi ka na. Ay, oo nga. Baka sarado bangko.
Anong, alam mo ha?
Baka wala kaming pambili.
Hindi pa tayo sure.
Hindi pa tayo sure.
Guys, sana bukas yung bangko kasi wala kaming food.
Pera, mag-vlog.
Bagong challenger. Hi, Ernal. Para ka ma, kasi ginost kami ng mga pera namin sa bangko.
Marami siyang pera ngayon.
Ikaw marami.
Marami siyang... Puso!
Sana all, ang dami mo kasing taping. Kami mga wala kaming taping.
<laughs>
Ha?
Wala man daw siya dalang pera. Nagdala naman daw siya ng ambag niya.
May pasalubong nga siyang isda.
Ah.
Nandito po kami sa palengke. Mamamalengke kami dahil gutom po kami. Ay, ito may mga ano tuyo oh.
Okay. Isda, tuyo.
Go. Magkano? Saan ba? Ano ba gusto nyo kainin? Ito? Magkano to?
Saan ganito po?
Oh, hindi, magkano to?
Oh, ang dami naman.
Magkano po muna? Mag-usap po muna tayo. Hoy, ang mahal! Maliit.
Kilo?
Magkano maliit? Per gram po ba?
Meron pa ako nakapak.
Ayun, meron. Ayun o, oh, meron pala.
Ano gusto mo, ma?
Tagkit.
Oh, eto.
Ayan.
Ano pa? Oh, okay na.
Ayun na.
Tumimik na kayo.
Pustier.
Okay na po, kuya. Baka marami pang kunin. Ay, tuyo! Ano yung masarap na tuyo?
It is.
Iting? Ba't one-fourth? Ano? Pag naubos, pupunta na naman ako farmer.
Tira din pala sila.
Hindi ba? Kailangan kakainin natin lahat. Binili lang natin to, stock to sa bahay.
Tara kami ngayon sa wet market.
Yes, nasa wet market na kami.
Bibili kami ng halaan.
Kung makaarte po kami, kala mo marami kami pambili.
Halaan ang hinahanap namin. Ayan.
Halaan, one sixty na one sixty. Oh, isa lang.
Ay, konti lang yan! Galit na galit agad!
Ilang kilo?
Nakakaloka!
Ilang kilo po? Ilan? Ilan?
Ano nag-
One, two, two kilos.
Pero kay King Crab.
Wow!
Wow!
Bibili sana kami ng crab, kaso king crab yung hinahanap ni Mama Dong. Wala kasi.
Wala.
So ayan, nakapagpalengke na po kami. Meron na po kaming ihahanda mamaya.
Yes!
Yeah!
Dahil nandyan nga si Mama Ernal, magkakasama siya po ang nanay ng grupo.
Sa cooker.
Siya po ang nanay ng mga Hampaluz, so siya po ang cooker.
Oh my God, hi! Today, nagpe-prepare na sila ng pagkain. Anong oras na? Kumakalam na yung sikmura ko. Pero kaming tatlo, pak, wait, waiting ang mga Disney Princess.
Diyos ko, pagod na pagod kami kakaantay. Ang tagal. Pero sa totoo lang, kung wala si Mama Ernal, kami talaga yung magluluto.
Kami kikilos.
Yes.
Pero since nandito si Nay Arnal, dahil cooker siya, di ba?
Maarte rin kasi panlasa ni Nay Erna.
Oo.
Hugas nga, parang siya pa rin eh.
Correct.
What do you think?
Oh, syempre, syempre, syempre sa kanya lahat yun.
Ay, oo, di ba?
Ako na today. Kami ngayon, so,
Yes!
Yeah.
dahon ng saging.
Diba? May cooker, may slicer, may kanya.
Ah, at,
Siguraduhin mo lang yan, ayusin mo. Close up mo nga kung glass skin.
oh,
Lapit mo nga maigi yan. Sige, tutok mo pa.
Tapos yung hair mo nanggigita.
ano yan?
Alam mo yung hair mo ng Gigi.
Nagigita.
Nanggigitata. Nakita niya naman kung paano kumain si Mama Dong, di ba?
Nakaawin, no?
Be, tingnan mo si Mama Dong. Mama Dong, ano?
Baby.
Gutom na gutom na tayo magtrinabaho. Tipid tips. Pag pumunta po kayo ng El Nido, bumili po kayo sa palengke ng isda.
Yes.
Napakamura lang po. Actually, mas masarap bumili sa palengke tapos magluto. Kung ako sa inyo, ang suggestion ko sa inyo, mag-Airbnb kayo. Tapos mamalengke kayo. Mas masarap yung food kasi fresh, tas mura.
Kumain ka pa?
Sarap! Four lang, sure?
Ng saging.
Four po. Ah, apat. Apat lang kinain po nila eh.
Tawag sa kanya nung binilihan namin, ma'am, kala ko teacher.
Kuya, dahil na craving satisfied mo ako. Kuya, bigyan mo sila ng tubig.
Para saan pare?
Wow!
Yes po.
Tapos, oh. Um, five, pahingin five hundred, kuya. Sa'yo na yung change ng five hundred.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am.
Wala pa po kami masyadong kita eh.
Sige lang po, sige lang po.
Mayroon na pa po. Pero paborito ko talaga yung carioca.
Love!
Sige po, ma'am.
Sabi niya, binigyan niya yung ano. Ay, si Ernal nagstay doon kasi binabawi ni Ernal. Kuya, kuya, kunwari lang po yun kasi may camera. Balik muna po sa amin.
<laughs> Uy, hindi. Talagang ano, craving satisfied.
Binawi, binawi ni Ernal. Ah, craving satisfied.
Mahirap maghanap ng carioca ha, di ba?
Correct.
Tama yan. So, ito na nga, di ba? Ito lang talaga yung pinunta namin dito, kumain lang. Tapos ano pa yung next? Isaw, no?
Isaw.
Mm.
Betamax.
So, pero konting walking naman. Tapos na, ano?
So, nabe-burn na namin ngayon to.
Oo, para ma-burn <laughs> namin. Tapos kain ulit.
Noy, ha?
Kakainin ko yan.
Kakainin mo to.
Oh.
Sige. I-roll ko tong ganon.
<laughs>
Habulin mo para makainin.
Ayop.
Wala ko. Pa talaga naka-point five yung gagano ka. Don't you wish your girlfriend hot, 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 hot.
Naku, tigil-tigilan nyo ng don't you wish, don't you wish na yan. Hindi natin makakaro.
Tama. Hindi bagay sa akin.
Hindi bagay.
Hindi ka...
Kaya don't you wish to do na lang. Let's walk.
Don't you. Tama na.
Don't you wish your girlfriend?
Kumain na lang tayo.
Mag-walk na lang tayo sa kumain.
So, ayan na, hindi po namin kinaya yung TikTok ng Don't You Wish.
Ayun pa. Ay.
Hindi po talaga kami.
Oo.
It's not for us.
Talaga kami ano.
Para po sa mga bata.
<laughs>
Hindi namin kaya. Alam niyo yung mga tita niyo na ayaw na gumawa.
Sorry. Sorry, Jency. Hindi kinaya ng mga tiyahin.
Correct. Ay, ay, ay. Ha?
Center mo ha. Baka mamaya pangit kuha mo ha.
Hindi ka babayaran?
Hindi kita babayaran.
Yan, yan! Tingnan mo, muntik na malaglag.
Hindi ka na.
Saan yun ate?
Sure.
Saan ate?
Ano po, sakay na lang po kayo ng ikot nyo, ma'am. Tapos sabihin nyo, baba kayo kay Ma'am Lara.
Sakay kami ng jeep dito.
Okay lang.
So, ang sabi sa amin ni ate, yung isawan daw ay kailangan lumabas kami dito. Sumakay daw kami ng jeep, sabi namin kay Ma'am La- Mang Larry.
Mang Larry.
Sorry kasi I'm not feeling well, kaya medyo parang ngongo. Oh, na-explain.
So, sasakay kami ng jeep.
So, ready ka mag-jeep?
So, sasakay po kami ng jeep. Ready? Uy, ang tagal ko na hindi nag-jeep.
Let's go!
Ang tagal na. Decades. Bye.
Ano ko po? Aliw!
Kuya, magkano po? Sa may, kay Mang, Mang Larry lang.
Salary.
Okay.
Ah!
Pababa.
Muna siya. You have barya?
Yeah.
Ay, mayaman. Lilibre kami. Thank you so much.
Thanks, madam.
Di ba talaga pag ano maraming tipid?
Hindi, si Mama Ernal. Ayan, oh, dami ng pera.
Ay, Arnan.
Sukle.
Thank you so much.
Saan ka punta?
Sa isawan.
Kaya daw sa Pilipinas ako.
Ha?
Ang astig mo naman sa posting na yan, ma. Ha? Isa pa nga, ang check mo lang. Patingin.
Ay, challenge. Pagdikitin mo yung legs mo.
<laughs> Nga, pagdikitin mo nga.
Pag-ibig yan na nakaupo.
Challenge, magdikitin.
Na nakaupo.
Hoy, ticket pa yan.
Patingin. <laughs> Five minutes. <laughs> Five minutes, ha? Challenge, pagdikitin mo. Pagdikitin mo yan, ha?
Masakit nga.
Aray ko na.
Parang, mas relax siya ganyan.
Sabi mo?
Hinawakan ko to.
Oh.
Para pala siya ng jeep.
Actually, hindi ko din alam na para yan.
Oo, kasi gusto, three decades na akong hindi nakasakay ng jeep.
Pero nakalagay ka
Kasi wala akong pamasahe. Kaya naglalakad lang ako palagi.
<laughs>
Kasi ang daming pawis na ano sa ang daming pawis.
Malayo-layo pa pala. Ha? Ang baho siguro ng singit mo, ma.
kasi matron.
Tingnan ng kilikili, asim na niya nung layo ng
Ay!
Ay, hindi fresh.
nilakad. At least gabi mukha pa rin kami fresh.
Ay, hindi ako sure sa inyo. Wait.
Kalayuan din pala. Saan?
Saan daw?
Ayun, okay, okay. Oh my gosh, merong Betamax.
Ay!
Betamax talaga ulit. Inihaw na bulaklak. Best seller. Try na. Tatlong inihaw na bulaklak. Kasi baka putok-batok ang mangyari dito.
Tatlo.
Tapos, ano pa?
Uminom ng gamot.
Betamax.
Ilan?
Ah, ilang Betamax? Apat, lima.
Oh. Gizzard balon-balon. Naghanap akong atay ng manok, wala.
Ah, parang pala
Wala.
Pork atay lang meron.
Ibang suka.
O, diba? Ito na po lahat. Ang order natin. Oh. Oh, ay! Challenge tayo kasi inumin to, bottoms up.
Ano yan? Bottom sa up,
Parang
Oo.
suka.
suka.
Aso ka ba?
<laughs>
I like the fat of the tenga. It's so, ano, um, bitey. Bitey! O, ano, ano ito?
Suka.
Iba-iba?
Suka, tsaka yung matamis.
Naman.
Grabe.
Ah, alam pang pwede.
Dito na tayo sa Betamax. Laglag yung isa. Mm. Ito isaw.
Sarap. Asim na sausawan.
Mm, mm. Baka sumama ipin mo, ha?
Ay!
Ay,
Ano to? Laman? Mm.
Init.
ay, nangunguha pa ng food, oh. Sizes nila. Uniform.
Even.
Grabe, busog. Tapos na po kami kumain ng mga cravings namin, kaya nahimik na, may, mananahimik na po kami ulit sa bahay.
Sa bahay.
Di lang ako tinatrangkaso pa ata.
Wait lang, bebe, ha?
Pinilit pa rin natin.
Mm. Baby na kanila yun.
O, bebe, tige.
Tayo!
Ay, malayo yun. Nakita nyo may ikot, di ba?
Hindi! Yung inikot, yun din yung inikot natin kanina. Tara, malapit lang.
Hindi. Iba to.
Oblation.
U P to.
Oo, pero iba tong U P na side.
U P to. Challenge to, Mama, Mama Dong. Challenge.
Bakit ba takot na takot ka, Dodong?
Kaya nga, takot na takot ka naman. Mama Dong, ba't nagre-reklamo ka? Di mo kaya maglakad?
Iniisip ko lang kayo, baka hindi nyo kaya. Ako nag-stretching kanina.
Laban! Walk! Diba? Diyos ko, kain tayo ng kain, no? Para naman matunaw din yung kinain natin.
Wala.
Siyempre, kailangan health is wealth pa rin. Hindi tayo basta kain ng kain.
Ah. Biniburn. Pagdating sa dulo, kakain uli.
Correct. Oh, ay, hindi na. Tama na.
Ay, di na.
Okay na.
Okay.
Tsaka may tira pa sa bahay.
Ang dami pa doon.
And yun, ginabi na nga po kami.
Oo nga. Yeah.
Naglalakad na kami. Mabilis lang naman pala. Okay naman po siyang lakarin.
So, ang sarap ng feeling.
Diba? Oh, how's the walking?
Bongga maglakad ng gabi.
Kanina takot na takot si Mama dong maglakad, my God.
Inisip ko lang kayo kasi hindi kayo nag-stretching.
Wow!
Oh. <laughs> So yan, parang nagustuhan na po namin yung walking.
Bongga dito.
It's good for our lungs, our heart, all over.
Lahat ng chest.
So marami din pong nagwo-walk and jog dito.
Makakarating dito.
Hmm, marami po dun sa unahan namin. Paano yung jog?
Simple lang pa ba yan?
Ang sexy ni Mama dong mag-jog, oh. Pak.
Parang bibe, no?
Naka-baby dress.
Para sa ginaganon-ganon mo, para, para pati siya nagagalaw siya.
Oh my gosh!
Maganda talaga dito paggabi.
I'll see you tomorrow, Katie. I love you.
Gabi ang bongga dito. Kiskisa na ang Ginetra.
<laughs> Ay! Nagkiskisa na ang mga singit!
Ginetra.
Oo nga naman, mahapdi nga pala.
Oo, mahapdi.
Oo nga pala. Naka ano yung heels?
Kabo.
Pauwi na po kami, guys. Tapos na yung aming U P tour. Craving satisfied na kami. Nakain na namin yung carioca and natikman na rin namin yung mga isaw doon kay Mang Larry. Grabe, siksik na siksik talaga yung araw namin.
Mm-mm. Kala ko uwi na kami.
Diba? Dahil nabitin kami.
May last hooray.
Yes, last!
Alam niyo kung saan. Shopping!
Ma, diba? Magmamall po muna kami kasi may kailangan kaming gagamitin ni Katie bukas. So, good evening! Nandito naman po kami sa mall Manggugulo. After namin mamalengke, magmukbang, mag walking sa U P, mag-isaw, mag-karyoka. Oo, hindi naman kailangan masyado. Baka mamaya makabili na naman kami ng di kailangan. So, pauwi na nga kami. Si Mama Dong, wala siyang nabili. Ang binili ko para kay Katie. Mama Dong, wala ka nabili. Anong, anong sinasabi mo?
Manda kayo, puro lang kayo large. Paghahandaan ko kayo, papaklawin ko lahat ng large next month, magda-diet ako ngayon.
Ay, tara.
Ay?
Nagbabanta.
Next month, abangan namin yan, ah. Kasi nakailang ano na tayo shop.
Oo. Wala talaga.
Tapos, wala talagang X L. X L ba triple X?
X L.
Ah, parang sa sobrang dami, sumabog na.
Pipilitin, X L.
Ginger oil. Katinko. Bibiling ko to. Matanda na. Tingnan mo, ginger oil and
Ay, parang bet ko yan.
Kating ko.
Yan yung bagay sa atin. Ha? Parang mabango to.
Julie. Matanda na rin. Ang tinitingnan natin juice is, ano, with turmeric, ginger, calamansi.
Nasa ano ka na? Nasa... Andito ka na sa section ng...
Perfect. Tita section. Oh my God, I like this. Health and wellness.
Ano, perfect na siya.
Dali.
Get si water, ah.
Get ka na, dali.
Get. Asan yan? Ah, i-teach.
Oh. Treat ko na kayo.
Pang Tita Red.
<laughs> Halika dito, dito ka lang. Dito ka lang sa akin. Ga, oil gusto mo din? Libre kita.
Hindi, amoy niya muna. Regino.
Ga, kahit anong gawin mo, kahit anong gawin mo, hindi siya, alam mo bakit? Bata pa eh.
Ah, bagets ba?
Diba?
Hindi pa siya pwede sa ano.
Bagyo.
Hindi pa niya matatanggap yan.
Hindi niya na, na-appreciate.
Appreciate.